Marami ng tao po, mga lods idol, oh, kahit ganitong oras. Anong oras na ba ngayon? Quarter to 12. May umorder pa rin sa manok ni Gar, mga lods idol, oh. Ayan.
Kaya nga tinanong kita.
Hanggang dito na lang po ang ating video po, mga lods idol. Welcome to my vlog. Magandang gabi po sa inyo lahat po, mga lods idol. I love you to all. Ingat po tayo lahat po sa ating mga work, sa hanap buhay po natin, mga lods idol. Thank you very much po sa inyo lahat.